Meron akong i-repair na dalawang Affordabox at same sila ng problema, pareho silang walang power. Ikinuwento ng may-ari nito na ilang buwan pa lang daw niyang ginagamit ay bigla na lang nawala ng power. Pero itong dalawang Affordabox na to ay magkakaiba po ito ng may-ari. Yung sa akin naman ay okay naman, naka 2 taon na sa akin pero wala naman ako nakitang naging aberya. Ngayon ay pwede na nating buksan yung pinaka-case ng ating nire-repair na Affordabox at papakita ko sa inyo kung alin yung kailangan yung i-repair o dapat yung palitan. Ito na po yung mismo pinakaloob ng ating Affordabox. Ito yung pinaka-board niya. At ito agad ang inyong hahanapin, itong dalawang kapasitor na yan. Yan po ang salarin kung bakit yung ating power ay wala. Hindi na po yun kailangan pa ng tester. Basta't inyong nakita na nakalobo yung dalawang kapasitor na yan, kumpirmado po na sira na yan. At kung meron naman kayong alam, kahit na basics lang sa electronic, ay kayang-kaya nyo na po yung i-repair. Para mapalitan natin yung kapasitor na yan, ay babaklasin muna natin itong mga tornilyo para makuha natin yung mismo pinaka-board. Kasi tatanggalin natin yan sa pagkakahinang, tapos papalitan natin ng dalawang kapasitor. Ito po yung kapasitor na ating papalitan at tingnan po natin kung saan po siya nakahinang, kung alin po yung kailangan natin tanggalan ng hinang para mapalitan natin ng panibagong kapasitor.
Sa nakikita nyo ay ito po yung capacitor natin tinanggal at nakikita nyo naman na lobong-lobo yung pinakailalim. Ibig sabihin lang yan ay yan po ay wala na. Yan po ay pundido na. At ang value ng ating capacitor ay 1,000 microfarad, 16 volts. At ito naman yung isa, pareho lang po, lumobo na yung kanyang pinakailalim. At ang kanyang value ay 470 microfarad, 10 volts. So ito na po yung ating papalit. Bago po yan, 470 microfarad, 16 volts. At ito naman yung isa, 1,000 microfarad, 35 volts. Mas maganda po kung may allowance na pasobra, at least mas matibay po yan. At hindi na po yan ulit puputok. So kung nakaready na yung inyong capacitor, pwedeng-pwede nyo po yung ihinang dyan, ikabit nyo na. Huwag nyo lang po kakalimutan kung saan nakapesto yung bawat value ng inyong capacitor, kung saan nyo siya tinanggal. Itong nakikita nyo capacitor ay dinugtungan ko na lang kasi second hand lang po yung aking ginamit na capacitor, pero okay pa po yan. At kailangan kong ikabit siya ng pahiga dahil kung patayo po yan ay tutukod doon sa kanyang mismong pinaka-case. Kaya kailangan ko siyang ikabit ng pahiga. Inuulit ko po, wag niyo po siyang ikakabit ng pabaliktad kasi yan po ay nasa sa power supply. Meron po yan tendency na pumutok pag baliktad ang pagkakakabit. So, ganun lang po yung kasimple. Tapos na yung ating pagpapalit ng capacitor at pwede niyo na po yung ibalik sa kanyang case at ibalik ulit yung kanyang mga binunot na connector. So, okay na. Pwede niyo na siyang i-testing pag nakabit niyo na lahat ng dapat ikabit.
Okay, ganun lang po yan kasimple. At ngayon ay pwede nating i-testing yung ating dalawang Affordabox. Hindi ko na pinakita yung isa kung paano ko na-repair kasi pareho lang naman sila nasira. Kung ano yung ginawa ko nung una, eh ganun din naman yung gagawin ko dyan sa pangalawang Affordabox na yan. Okay, gumagana na at meron na siyang power. At itong mga capacitor na yan ay bibigay natin sa kung sino man yung nagpagawa niyan. At kahit na-scan na tong Affordabox na to ay di-scan ko na lang ulit para makita ko kung okay na. Itong ginagamit ko palang TV ay CRT TV pa yan. At hanggang dito na lang po muna at maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kita ulit po sa susunod na video at maraming salamat sa inyong panonood. At magandang araw sa ating lahat.
Sa kanilang pagkatao, our kilig special.